Yan mga kaibon, mga kay Stanley Boy, oh. At nagpatuka na tayo ng ating mga ibon, no? Yan, oh. Bali, tapos ko na silang patukain. At ngayon mga kaibon, eh, bibigyan naman natin ng pula-puti itong ating mga inakay nito. Yan, oh. Yung isa dyan kasi panglaban natin ng south. At ito naman eh pang norte. Matagal pa itong pang norte na to yung isa. Kailangan niyan lumakas agad. Kaya bibigyan natin siya ng pula-puti. Umin lang natin mga kaibon. Ito yung pula at saka puti. Unahin na natin bigyan tong barako na ano natin, panlaban natin ng FPR South Young Bird. Yan, oh. Ganda ng katawan mga kaibon, no? Ito yung puti at ito naman yung pula. Everyday yan mga kaibon. At nasubuan na natin yung isa naman. Ito pang norte. Subuan natin ng puti. Tapos pula. Para mabilis lumaki at lumakas mga kaibon. So ayan, bali nabigyan na natin mga kaibon, ano. At siyempre, kailangan natin painumin na yung kanilang magulang para naman masubuan na sila. Medyo maaga ako ngayon nagpatuka. Gawa nang aalis ako ng maaga. So ayan, ito na yung tubig para masubuan na. Natuka na sila mga kaibon, no, yung ibon na ito na inakay. Yun nga lang, hindi pa natin mawalay kasi ngayon pa lang natututo mag-inom ng tubig, oh. Ayan. At unang tuka nila ngayon. So bago ako umalis mamaya, ipatutukain din natin uli. Iwanan natin ng patuka at saka tubig. Ayan mga kaibon, no. Sinubuan ng isa. Hindi siya mahaba yung katawan. Itong blue bar na may puti na to. Ano lang siya, pa medium size. Hindi malaki, hindi maliit. Yan mga kaibon, no. Ang patuka nga pala natin na ginagamit dyan ay sa ngayon eh, breeder mix. Yan, oh. Nag-aaral na siyang uminom eh. Pag marunong na siyang uminom, tsaka na natin ililipat dito sa ating loop flyer. Yan.
Para masanay sila. Isang linggo sila dito. Para matuto kumain at tumuka. Ayan mga kaibon yung aking kalapati, sinusubuan na. Itong ibon na to eh, habol to. Habol lang kasi yung singsing natin, meron pa tayong isa kaya dyan natin sinuksok. Kulang eh. Kaya yung itong bagong breeder natin, ubod kasi ng tagal to magpisa. Ilang buwan bago nagpisa. Tagal nilang mangitlog, ang tagal na, tapos nabugok pa, tapos matagal uli ng itlog, tsapang ng itlog, doon pa lang uli nagpisa. Kaya ito, unang inakay nila to, bagong breeder natin. Yan oh. Kaya pinapanay-panay natin ng patuka, umaga, tanghali, hapon. So bali mamaya, pag alis ko, iwanan ko lang ng patuka. Tapos, pagdating ko mamayang gabi, patutukan uli natin. Kasi gabi na ako sigurado uwi na ito. Ito, tapos ng tumuka ate. Painumin na lang to. So, yun, nagpalipad tayo ng kalapati mga kaibon eh. Everyday, no? Nagpalipad tayo. Kanina pa ako nagpalipad. At ito na, oh, padapo na yata. Ayan, oh. Para tatawagin natin sila. Para mapatukan natin bago ako umalis. Ano. Matibay na sila lumipad mga kaibon, no? Ready ready na talaga sila para i-training sa South. Pero bago tayo mag-training ng South, kailangan natin silang i-flashing. Ayan, no? Hingal na hingal eh. Sa umaga lang natin ito napaparanging. Sa umaga lang. So ayan mga kaibon, at na pagsubuan sila, napatuka na rin natin talaga sila, no? Eh, dito naman tayo magpapainom sa mga stock bird natin. Yung stock bird natin, i-ano natin to, ibibigay natin yung iba sa mga pamangkin para ano, meron silang panimula. Bahala na sila mag ano, kondisyon. Paano nila i-kondisyon yung kalapate, basta binigyan na natin sila ng pangkarerang kalapate. Painumin lang natin itong mga ating stock. Ah, uminom na pala ito. So ayan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at napainom na natin, patukan na natin. So bali lalagyan natin ito ng patuka pa. Para bang wala ako, tutuka-tuka sila. Tapos siyempre yung tubig, lalagay na rin natin para stock nila. At mamaya pa ako uwi, gabi. Babiyahe ako.
Sa katapusan nitong October, magbi-breed na ako mga kaibon, no? Para sa pang summer race natin, kulay pink. Yung ating ring sa FPR. Ito oregano ko nalalanta dahil sa sobrang init. So ayan yung mga kalapati natin, nagpapasukin natin mga kaibon. Tawagin lang natin kung papasok agad sila. Dahil medyo maaga pa. Eh, baka manibago sila. Ayan. Nag-ano pa sila, naglalagalag sa bubungan. Ayaw pang pumasok. Maya-maya na mga kaibon. Yan mga kaibon, at napapasok natin yung ating mga ibon ha. At napatukan na natin galing sa pag-ranging. Medyo tanghali na. Ang patuka nga pala nila mga kaibon ha, breeder mix yan oh. Ganado naman lahat silang tumuka. 10 lang to sila, bali ang dalawa dito eh breeder na puro babae, dalawa. Pinapalipad natin. At ngayong katapusan ng October, ipipairing na natin sila sa kanilang mga pares. Yan. Tapos, ang YB talaga natin dito eh 8 lang na lumilipad. At yung isa nga eh nandito pa yun, no? Yung isa. Bali siyam. Kasi yung isang pula nag-overfly. So yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at ayan yung ating mga kalapati at ganado naman silang tumuka. So hanggang dito na lang yung aking munting video. Please like, share, and comment, at paki-hit na rin ng notification bell mga kaibon. At paki-subscribe mga kaibon. God bless sa inyong lahat. Bye bye.